Hindi ako nakikipaggaguhan sa inyo. Ang dami ko ng problema!
Totoo yung sinasabi namin sa'yo, Calvin.
Calvin! Hindi ka namin ginagago! Eh anong sinasabi nyo? Nagpapaimbestiga si Papa kay Hugo para malaman kung meron pa akong ibang kapatid. Ha?
D N A test na pinag-uusapan nila.
Sino? Kilala mo ba kung sino? Ha? Sino? Sino daw? Ano, Calvin?
Kayo pala, Sir Calvin.
Oo. Ako lang, Hugo. Bakit? May iba ka pa bang akala?
Ano pong akala?
Ibang tao. O di kaya, ibang anak ni Papa.
Hindi ko po maintindihan kung anong gusto niyong ipahiwatig, Sir Calvin.
Huwag ka na magmaang-maangan, Hugo. Memoryado ko ang bawat sulok ng mansyong ito. Dito ako lumaki. At may tenga ang lahat ng pader dito. Alam ko may sikreto kayo ni Papa.
At ngayon, kinukumpronta mo ako. Kasi,
Kasi gusto kong malaman kung ano yon.
malaman ng ano yun. Ano pa man, tikom parati ang bibig ko. Wala akong gustong sabihin sa'yo.
Sira ulo kang matanda ka.
Mabuti na lang, anak ka ng senyor. Kaya hindi kita papatulan. Pero nakakalimutan mo na kanang kamay ako ng papa mo. Marami na akong napatay at sinakripisyo para sa grupo, sindikato ito. Hindi ka pa man pinapanganak.